Ayan, good morning po. Flex ko lang yung mga nabibili ko na ano, ay kahit papaano sa sweldo ko, meron man lang akong nabili. Hindi para sa sarili ko, para sa papadala ko sa Pinas. Ayan. Ito po ay nabibili lang dito malapit sa amin. At okay naman siya. Ito, kita mo yung glass. seventy-five milliliters po siya. Makapal. five seventy-five lang po ang isa. Isang ganito. Kaya ito dalawa binili ko. Ito naman, ano to, yung ex, extra extract tablecloth removable rag. Uh, twenty-five pieces din yan. Parang, parang face towel na maliit. Saka ito. Yan, meron akong pang steamer. Ayan, may kasama siyang ano, plato sa likod. Bali, dalawa siya. Ito naman, look at this. Iba't ibang kulay ng uh, suklay. For only five seventy-five lang po dito sa may amin. Ano, binili ko lang to. Yan lang. Ito naman yung para pag naligo ka sa dagat, para sa apo ko. Ayan. Ayan. Pati ito, salbabida. Pwede kang pumasok doon. Ito naman dalawang ano, dalawang tumbler. Um, dalawang tumbler. Ito naman din, stocking black. Um, bawat isa din sa karton, isa lang din per apat na piraso. five seventy-five lang. Ito naman, face towel. Ayan. Tatlong kulay po binili ko. one, two, three, four, five, six, seven. Eh? Pitong piraso po sa isang naka, ano, ayan o, oh, seven pieces. thirty by thirty centimeter. Pwede na rin yan. Wala namang problema. Pang ano, pamunas ba sa table. Ito. Ito naman six pieces, forty by thirty. Hindi sila magkapareho ng ano, ng ano. Ito naman din, uh, six pieces, forty by thirty. Ito magkasukat sila. Ito naman yung ano, medyo maliit ng konti kaya pitong piraso. Pero parang okay na rin yan. Yung mga binibili ko, at least may pamunas ka na. Ayan. Ayan po yung mga nabibili ko na <laughs> doon sa sweldo ko. Wala pa naman itong ano, wala pa itong isang daan. Uh, yan lang.
Tama naman yung ano ko, yung supply ko. Na ano ba? Sabi ko, ang ganda tingnan niya. Ang daming iba't ibang kulay, oh. Tingnan mo. May green, may orange, may blue, may brown. Another green, tsaka orange. Colorful. Pag nagtinda ka sa tindahan, ayan, meron pwede na. Bibili pa ako ng ano, pangpakargo ko po. Ayan. Ayan. Ang ganda ng, ang cute talaga ng ano, ng itong, itong ano, itong glass nakita ko. Sabi ko gusto kong bumili siya. Ang cute niya. Oh. Makapal pati. Ha? Sobrang kapal. Anim na piraso. Ano lang. six seventy-five. Ay, five seventy-five lang. Bumili ako ng isang dozen. Ayan. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po. At least may nakita ko dun sa first na sahod ko nung magbalik ko dito sa Saudi. Bye-bye po.